Hello and good morning! Ngayon ulit nakapag-vlog. Eh, medyo, well, naging busy lately. Sa akin lang din eh. <laughs> Sa akin lang din eh, hindi naman ako <laughs> nakapag-edit. Yun yung problema ko. So yun, hindi nakapag-edit, hindi nakapag-upload. Yun yung isang problema. Maliban pa doon, kaka-review ko ng mga videos ko, pansin ko na may mali. Parang ganun, yung napapansin ko sa akin na na madaling mag-stutter, ang haba ng fillers, yan. Tapos ang bilis-bilis kong magsalita, yun yung napansin ko sa sarili ko. <laughs> Hindi ko ba alam? Ewan ko ba? I mean, oh, force of habit, I would say. Kasi noon yun, simula nung mga grade 4, grade 5, maybe grade 6, ganyan. Magbabasa ka, magmamadali ka. <laughs> Hindi ko alam bakit parang ganun. Pati rin sa everyday na na pananalita ko, napansin ko rin na ako, yung nagmamadali parati sa pagsasalita, ganyan. Yung feeling ko para akong <laughs> hinahabol ng something. Ay nako. Yun yung isang napansin ko sa mga recording ko, sa mga raw footages ko. Kaya siguro uunti-untihin ko na lang na baguhin yung format ko wherein babagalan ko yung pananalita <laughs> para sa ganun ma-pick up ng audio ko. Kasi I know na generic lang naman tong microphone na nabili ko, kaya baka dahil doon yung isang dahilan, or depende na rin siguro sa tingin ko na <laughs> paano ba to, na dahilan kung bakit pag minsan nagsasalita ako hindi ko na nababanggit yung mga ibang salita ko, parang nakakain ko na siya. Pero yung in-upload ko sa <laughs> sa TikTok ko noon na nabulol ako. Actually totoo yun, legit na legit yun. Legit yun na nabulol ako noon. Yung nagmadali ako na magsalita. Tara doon tayo sa may sign ng bisikleta, ganun. Okay. Anyways, papasok na naman ng opisina and mamaya magpupunta ako ng Quiapo kasi hindi ako nakapunta nung nitong last weekend eh, kasi maulan. Maulan, maliban pa doon, ayoko naman i-sacrifice yung health namin dalawa ni Jowa, na maulanan kami na pupunta ng Quiapo.
Bilis nito ah. <laughs> Okay. Yun yung sabi ko na ayoko i-sacrifice yung health namin. Kaya mas mabuti na lang siguro na wag pumunta. And yes, nag-celebrate kami ng ano, ng Mansari, pero yun nga lang. Ay, galit siya. Well, oo na. Kung yung tingin niya na ano, magagalit siya dahil lang sa ano, may mga nasabi ako. I'm trying to do peace offering or makipagbati. Oo naman, part pa rin yan ng isang relationship na aayusin parate yung mismong gusot sa isang problema, sa isang senaryo. Kaya yun. Ngayon, sinusubukan kong ayusin. Pero anyways, enough of that. Yung point lang kung bakit ako nag-vlog ulit ngayon, eh kasi syempre, kasi 4 weeks na, 4 weeks going 5 weeks yata na wala pa akong upload. Kasi sa pag-edit and all, medyo hindi ko masabi na tinatamad ako or what. Ang ano ko lang, well actually, <laughs> magiging honest na ako. Nakain ng ano, ng ano ba yun? Nakain na yung oras ko. Okay, ito yung ano, yung straight version. Yung mismong ano ko, yung mismong time ko para mag-edit, hindi ko siya na-maximize na mag-edit. Kasi mga kailan ba yun? Mga second week yata ng June, eh si Jowa nadulas, ayun, nagka-sprain yung ano niya, yung na-sprain yung ankle niya. Di ko alam. Itong tawag, ano bang tawag dyan sa ankle na yan? Yan ba? Yan. Basta yung ankle niya na-sprain dun sa may San Mateo. Kaya ako rin, yung ginawa ko nun is finocus ko muna sa kanya kasi syempre, jowa eh, kailangan ko siyang sunduin sa office nila. Yung tipong matutulog ako na maaga, hindi na ako makapag-edit. So yun, isa yun na factor. Pangalawa, <laughs> katamaran ko rin. Isa rin yun kasi syempre pag oras na nag-edit ka, hindi mo namamalayan na mapapanood ka na lang ng video, ng vlog ng mga ibang ano, ibang motovlogger, sila Joe Moto, Kuya Alfred Watermax, si Boss Reed, yan. Kasi gusto mong ma-improve din yung ano mo, yung mismong pagba-vlog mo or pagba-vlog ko, kaya na ano ako, na nadidistract ako kasi syempre ano eh, yan yung mga unang pinapanood ko na motovloggers. Ngayon, pang-apat na pinapanood ko si ano, si sino ba yun? Si Joseph Activate pala. <laughs> Yung naka-Trident, eh parang tropa-tropa rin yata ni ano, ni Boss Reed si ano, si Joseph, kaya napa ano na rin ako, nahook na rin ako sa kanya. Pero sa akin lang din, ang daming video nung ano, nung ni Boss Alfred Watermax, nakakaano. Iniisip ko rin na gumawa ng mga ano, ng logo ko para sa ano, para sa channel. Eh, isa pa yun. Isa pa rin yun na kailangan kong atupagin. Kasi syempre, ile-layout ko yan para sa ganun maging ano ko siya. BMW ba yun o R6? Ewan ko. Anyways, going back, ang dami kong ano, dami kong nasa isip na ano, dami kong nasa isip na plano. <laughs> Ewan ko kay Kuya, green na nga, hindi pa na magkanan. And it's our turn. Let's go. So, as I was saying, <laughs> oh, parang ganun. <laughs> Kinakain ko yung sinasabi ko. Okay, so as I was saying, ganito yon. For the past few days or past few weeks na hindi ako nakapag-upload, hindi ako nakapag-edit. Number one dyan is, yes, I had to perform my duties as a loving jowa. Yan, yung number one. Kasi syempre, kusang gagawin ko yan para sa, ano ko, para sa minamahal ko, yung mga ganong bagay. Yung pagsundo sa kanya, yung, ano ba yun? Pag-massage sa paa niya. Well, tingin ko parang mas napalala yung ano, yung yun yung tingin niya, and tingin ko rin na, o sige, nag-agree na rin ako kasi syempre alam ko rin naman na at that time nung ako rin na-involve ako sa mga sports, of course, basketball, taekwondo, yun yung dalawang sports na ano kinahiligan ko noon. College, eh, high school basketball ako, college, taekwondo, yun. Eh alam mo yan, na madalas ang ano diyan, madalas ang injuries. Kaya pag minsan ako na mismo yung naghihilot ng mga sprain ko, ng muscle spasms. I know for a fact na I've been through worse na injuries. Pero syempre, hindi ko rin akalain na ganun yung kay Jowa. So, dito na tayo. <laughs> Mamaya na lang ulit para sa ganun. Ay, nako, 5 minutes na lang yata ako bago malate. Ah, wag sana po.
Okay. <laughs> Nagaling ko pa lang ng Quiapo. Actually, di ko na nga ano eh. Di ko na kinunan ng footage yung travel ko mula office hanggang dito sa Quiapo. Eto. Pauwi na. Nagtingin ng ano, ng series clamp para sa ano, car batteries. Yung mga may alligator clamp tapos mahabang wire. Eh <clears throat> only to discover yung range ng ano na yun, yung wire na yun is nasa, magkano nga ba yun? Sinabi niya sa akin nasa 180 yung pinakamura. Papalo ng 350 yung pinakamagandang klase. <laughs> Sabi ko, putik, kaya yun? Eh kung 5 to 6 meters yung kailangan nila, so in the end parang 10 metro yung bibilhin, which is nasa estimated na 1,800 to ano, 1,800 pesos to 3,500 pesos. Yung wire lang yun, hindi pa kasama <laughs> yung mga ano, alligator clamps. Ay nako, gulat ako dun. Ang mahal din pala. Pero nung tinignan ko naman yung quality ng ano, ng wire, makapal. Makapal talaga yung wire. Kaya panalo yun kung sakaling gagawin yun na ano, na pang series ng dalawang baterya ng sasakyan. Walang palya yun. Pero hindi ko lang alam kung <laughs> excuse me, kung papayag silang bumili nun, kasi syempre ang bibili naman kasi nun eh yung parents ni Jowa. Nagpasuyo sila na tumingin. Tulad ng sabi ko, ang nahanap ko lang is 2 meters, which is bitin. So kung 5 to 6 meters yun, ang bibili na wire is nasa magkano? Mga 12 meters, para sa ganun hatiin sa gitna, gawing 6 meter na ano, na series. Ay nako, dito pa talaga ako na ano. Ala, grabe ang traffic. Seryoso. Well, ginusto ko naman magpunta dito ng kahit na weekday eh. In the first place naman, alam ko naman yung ano eh, <clears throat> yung lagay ng traffic dito. Pinush ko lang kasi para sa ganon eh, tulad ng sabi ko, pinush ko lang kasi para sa ganon eh <clears throat> makakuha ng ano, ng tamang presyo para sa ano, car battery ano series, tapos yung analog tester, volt tester, voltmeter. So alam ko analog tester yun eh. Yun na yung generic na tawag sa kanya, pero hindi ko <laughs> alam kung ano yung scientific, nakalimutan ko na yung scientific name nun eh.
Kala ko nga estudyante. Si ating taga SM. <clears throat> Kamuntikan na. So, yun. Part pa rin naman to ng U-Belt. Kaya dito ako dadaan sa may San Marcelino. Eh, itong daan na to, nadaanan dito ang Adamson. Yan, TUP. Technical University. Tapos ito, Adamson. Yan, Adamson, yung mga building na yan. Yan pa. <laughs> Mismo ano nila. Hindi ko lang sure kung anong ano nila yan ha. Pero maganda rin naman ng ano. X-Max.
Kamuntikan ka na, kuya. Sabihin. Ba't ka nakatingin sa motor ko, kuya? Ano meron? Not bad. Ayan sila. Naka-sniper din si kuya, kulay itim. So, didiretso na lang natin dito. Oh, ano nangyari dyan? Aksidente. Ayun na yung 5 star na papasay. Dito na pala daan niya. Oh, kasi may babaan dyan eh. Alis, walang interruption yun. Baka next time siguro yun ang gamitin ko kapag uwi ako. Eh, nandyan naman si Sai. Baka <laughs> mag-ano na lang ako, mag MacArthur Highway na lang ako. So, we're at gate 3. Diretso na ako ng ano, ng Lawton <laughs> para sa ganun, hindi na ako makipagsapalaran dyan.
Okay, so nandito na tayo sa may water fun. <laughs> Hanggang dito na lang siguro muna. Sana nga na-enjoy niyo yung travel natin. Sa ngayon, dito-dito lang muna sa Maynila. Pero syempre, kapag nakapunta na ako ng ekstrang mga baterya, ayan, magmamalayo ang rides tayo. <laughs> Ako nga, di ko nga alam kung paano ko gagawa ng outro eh. Pero okay na rin. Hanggang yun lang na, hanggang doon lang muna. <laughs> Paalam. Peace.